D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga tulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Laarni, tignan mo nga naman ang pagkakataon.
Ah,
Sa dami ng taong tumatawid, ikaw pa nabangga ko. Kumusta ka na?
eto, buhay pa rin pagkatapos iwan ng isang lalaking manluloko.
An- anong ibig mong sabihin?
Bakit? Hindi mo alam?
Alin ang hindi ko alam?
Iniwan mo akong buntis.
Ha? I- I- hindi ko alam. Wala, wala akong alam. Ang alam ko lang, nagkatampuhan tayo. Tapos kami naman biglang umalis dun sa lugar natin. Nalipat kami sa Caloocan.
Pero hindi mo na ako kinontak. Palibhasa, naisahan mo na ako. Nagmalaki ka na. Pinagmalakihan mo ko.
Laarni,
Nang malaman ng mga magulang ko na buntis ako, pinalayas nila ako. Gustong-gusto ko na magpakamatay noon. May isang babaeng tumulong sa akin. Kinuha akong katulong.
yung bata nasaan?
Litong-lito ako noon. Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin ang bata. Iniwan ko sa amo ko. Pagkatapos, napatira na ako sa Bohol. Taga roon na naging asawa ko.
Bakit narito ka sa Maynila?
Ina ko. Lagi ko naaalala ang anak na iniwan ko. Gusto ko siyang hanapin. Gusto kong humingi ng tawad sa kanya na ipinaampun ko siya. Ang problema, wala na sa lugar ng pamilyang pinag-iwanan ko sa aking anak.
Ma- may... May litrato ko ba ng bata?
Meron. Narito sa wallet ko. Sandali. Heto. Ayan siya.
Karga mo siya rito. Uh, bata ka pa rin sa picture na ito. At ang baby, baby pa talaga. I- hindi ito magagamit sa paghahanap.
Naging pulis ka ba?
Oo, natapos ko ang kurso kong criminology.
Kung ganon, magagamit mo ang posisyon mo. Baka sakaling matulungan mo ko.
Isa pang problema yon. Sa ngayon, suspendido ako bilang pulis. May kaso kami. Baka nga matanggal pa ako. Pero ibigay mo sa akin ang cellphone number mo. Baka sakaling may magawa pa rin ako.
Dapat talaga may magawa ka. Alalahanin mo. Anak mo rin ang anak na hinahanap ko.
Oh, Dario, bakit ang tagal mo?
Oh,
Nariyan lang naman sa malapit ang drugstore.
eh, wala po kasi dyan ang gamot na nasa reseta, Mama. Na- naghanap pa ho ako ng ibang butika.
Pumunta ka sa nurse station. Bilin ng nurse, dalhin mo raw agad sa kanila ang gamot ay papainom kay Almira. Mamaya raw kasi ng konti, mawawala na yung bisa sa kanya ng anesthesia.
Uh, opo, Mama. Dadalhin ko na itong gamot sa nurse station.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, mahirap pag matanda na. Eh, hiningal na ka, hiningal na kaagad ako. Samantalang ang lapit lang naman ng tindahan. At bumili ako ng Pride Bar. Lalabhan ko ang ilang pirasong maruruming short at sando ko. Oh, aba, sila Arning babaeng yun na kumakatok sa gate ng dating kinatatayuan ng bahay ni Missus Santos.
Tao po! Tao po!
Bye!
Ay,
Lande!
eh, kayo pala, Mang Lucio. Bumalik ho ako.
Hmm.
Magtatanong ho ako sa nakatira dito sa building. Baka alam nila kung saan lumipat ang anak ni Missus Santos.
Nako, eh, madalas alang tao dyan.
Baka ho sakaling may makuha akong impormasyon kung malalaman ko kung saan nakatira yung anak ni Missus Santos.
Nako, malabong may alam sila. Ahente sa ahente ang nag-uusap nang magkabilihan sila ng lupa.
Ayoko ho kasi bumalik sa Bohol nang hindi ko natatagpuan ang anak ko, Mang Lucio.
Ela, Arne.
Hindi ho ako matatahimik hanggat hindi ako nakakahingi ng tawad sa anak ko.
Cadet Joseph Asilo, Baguio City. Cadet Arnold Panopio, San Pascual, Batangas. Cadet Arvin Villar, Pagadian City. Cadet John Mark Santos, Santa Cruz, Manila. Cadet Danilo Magbanua, Talisay, Cebu.
Hello, Mark?
Hello, Tito Dario. Tito, graduate na po ako.
Ah,
Katatapos lang po ng graduation rites namin.
ganun ba? Eh, nagkataon na bagong opera si Tita Almira mo. Hindi na ako nakadalo sa graduation mo. Sayang. Pero congratulations, ha?
Salamat po. Naiintindihan ko po kung hindi kayo nakarating. Hindi bali po. Bukas po, andyan na ako sa Maynila.
Pagdating mo dito, sasaluduhan na kita. Junior police officer ka na. At under mo na ako.
Sa ranggo lang po ako mas mataas sa inyo, Tito. Pero sa pagkatao, kayo pa rin po ang idolo ko. Kundi po dahil sa isang mabait na pulis na katulad nyo, hindi ko po maaabot ang pangarap kong ito.
Kung anong ginawa ko sa'yo, gawin mo sa iba.
Opo, hindi ko po kalilimutan yan.
O sige, magkita na lang tayo dito sa Manila. Babalikan ko pa sa ospital ang Tita Almira mo.
Sige po, Tito. Bye.
Bye. Ah, Junior police officer ng batang sinagip ko sa lansangan. Hindi na sayang ang pagod ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Dario, bakit mo ko kinontak? Bakit mo ako pinapunta sa restaurant na ito, dito sa may Roxas Boulevard?
Manggagaling sa Cavite ang taong kakatagpuin ko. Kaya sabi ko, dito kami magkita. At isa pa, malapit din ditong ospital kung saan nakakonfine ang misis ko. At Larnie, may gusto rin akong ipakita sa'yo.
Um, a- ano yun?
Eto,
Ah, it- ito yung picture na ipinakita ko sa'yo, di ba? Hindi mo ba isinuli sa akin?
ibang kopya yan.
Ano? Eh, eh bakit meron ka nito?
Kagabi ko lang nakita yan sa kwarto ng batang inampon namin. Isang batang snatcher noon na naaresto ko nang magablot ang bag ng isang babae. Nakalagay yan sa isang kahon ng sapatos kasama mga lumang I D niya nung high school.
I- ibig sabihin, inampun mo ang anak ko. Ang anak natin.
Hindi ko alam na anak mo siya. Nangilabot nga ako nang makita kong picture na yan.
Oh.
Kasi duplicate copy yan ng litratong ipinakita mo sa akin. Kagabi lang ako nagkaroon ng idea. Ayan na siya. Natanaw ko na siya.
Tito Dario,
Uh,
kanina pa po kayo?
uh, medyo may kasama ako, Mark.
Ah, good afternoon po.
Magandang hapon din.
Mark, may gusto lang akong itanong sa'yo.
Tito.
Nakita kong lumang litratong ito sa kwarto mo sa bahay, kasama ng mga lumang I D mo. Ikaw ba ito?
Ah, ah, akala ko na iwala akong picture na yan eh. Opo, Tito. Ako yan. Nung maliit pa ako, karga ako ng nanay ko. Ang totoo po, bukod sa inyo, ang nanay ko ang dahilan kung bakit pinangarap kong maging pulis. Gusto ko siyang hanapin.
Ma- meron din akong ganyang picture.
Oh,
Heto.
oh, oo nga. Parehong-pareho. Ba- bakit po may ganyan kayo?
Mark, siyang nanay mo.
Kayo? Kayong nanay ko?
Oo. Ako ang iyong ina. Bata pa ako noon. Hindi ko alam kung paano kita bubuhayin. Kaya iniwan kita kay Missus Santos. Pero mula nang iwan kita, hindi na ako napalagay. Minu-minuto, oras-oras, naiisip kita. Patawarin mo ako.
Inay, Ang tagal ko pong pinangarap yung ganito. Yung mayakap ako ng sariling nanay ko.
Hindi ka galit sa akin?
Hindi po ako magiging tao kung wala kayo. Yun na lang po ang iniisip ko. Naging palaboy man, maswerte pa rin po ako kasi inampun ako ni Tito Dario.
Anak, siya ang tatay mo.
Ano?
Mark,
Oo.
naging magkasintahan kami noon. Nagkatampuhan. At hindi ko alam na buntis siya na magkahiwalay kami. Pero niloob ng Diyos na magkatagpo tayo para mapunan kong pagkukulang kung hindi ko naman sinasadyang gawin. Anak, patawarin mo ko.
I- hindi ko pala kayo, Tito lang. Tatay ko pala kayo. Ipinagmamalaki ko pong ako'y maging inyong anak.
Mark, ngayong natagpuan na kita, matatahimik na ako dahil nakahingi na ako sa iyo ng tawad. Kaya masaya na akong babalik sa Bohol.
Dadalawin ko po kayo sa Bohol, Nay. Gusto ko makilala mga kapatid ko.
Matutuwa sila pag nakita ka. Salamat at agad mo kong tinanggap.
Sabi ko nga po, hindi ako magiging tao kung wala kayo. Kaya kalimutan niyo ang naging pagkakamali niyo. Ang importante, nagtagpo ulit tayo.
Ah, oh, ayan, anak, sige na. Ah, hihintayin kita, ha?
Uh, sige po. Ingat!
Anak mo pala sa una mong nobya si Mark, Dario.
Oo, Almira, oo. Pero maniwala ka, hindi ko alam. Nang ampunin ko siya, wala akong kakutob-kutob na anak ko pala siya.
Kaya pala sa umpisa pa lang, mabigat na ang dugo ko sa kanya.
Wala siyang kasalanan.
Ang totoo, sa kanya galing ang perang ipinambayad natin sa operasyon mo.
A- ano?
Oo. Inialok niya sa akin nang malaman niyang magpapa-opera ka.
Ah, eh, hindi pa naman siya pulis. Hindi pa siya nagdu-duty. Saan siya kumuha ng pera?
Ang kadete, basta't natanggap sa academy, may sweldo na sila. Malaking naipon niya sa loob ng apat na taon na pagiging kadete niya. Sabi niya, gamitin daw natin.
Ah, sa kabila ng, ng pangit na pakitungo ko sa kanya, nag-alok pa siya ng ganong tulong.
Sinabi ko naman sa'yo, mabait si Mark.
Hindi siya galit sa akin.
Kung galit siya sa'yo, hindi siya mag-aalok ng tulong. Ngayong junior police officer na siya, sabi niya tutulungan din niya akong humanap ng police official na makatutulong sa kasong kinasangkutan ko. Sigurado akong maaabsuelto. Hindi ako magre-retirong may dungis sa pangalan.
Oh, Dario, ihingi mo ko ng tawad kay Mark.
Pinatawad ka na niya, Almira. Mamaya andito yon, dadalawin ka. Alang-alang man lang sa akin, please. Tanggapin mo rin siya ng buong puso. Para sama-sama tayong makapagsimula at matanaw ang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Olive Madridejos, Vilma Borromeo, at si Phil Cruz bilang Dario.
Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.